Yes, madam.
Ano ka ba, Angelica? Tignan mo ito, maraming customer banda doon. Tumingin ka doon ha, baka mahirap na maagawan tayo tayo sa manager. Sa management ng ano, store. Ha, tingin ka doon, mag-assist ka doon, marami din.
Okay po, madam. Sige po.
Hi, ma'am, sir. Welcome here in A N X Apparel. Thank you. <laughs> Come on, get inside. Um, Madam, how much is this? Naku, kabayan, huwag ka na pa English-English pa. Ito naman. Ay, naku, Pilipina ka rin pala. Naku, salamat na di na ako mahirapan mag-English. Ilang buwan ka na dito sa ano, sa, sa Dubai? Tatlong buwan pa lang ako dito. Ba't nga mabait yung amo ko? Naku, buti ka pa, napakabait ng amo mo. Ang dami-dami mga Pilipino dito sa ano, sa Dubai. Kaya parang hindi kayo ma-homesick kasi nga halos lahat ng mga workers dito sa Dubai, mga Filipino. Kaya okay lang yan. So, kunin mo na yan. four hundred lang yan. Ako. Ang mura naman ito, four hundred lang. Assist na kita. Ay, bagay talaga ito sa anak ko. Kay Ninita. Ilan taon na ba yung anak mo? Ay nako, eighteen years old na yung anak ko. eighteen. O bagay na bagay ito sa kanya. Oh. Naku, parang feeling ko nga bagay ito sa anak ko. No, kabayan, kunin mo na to. Sa Pilipinas, ang mamahal na mga damit doon, dito mura. Sige, kunin ko to. Pag wala kang magawa, punta ka lang dito sa A N X Apparel. Mas marami, maraming mura ditong mga damit, lalo na sa mga pangdalaga. Naku, salamat sa'yo, ha. Dala mo yung anak mo nito. Naku, hindi mahilig sa hikaw yung anak ko. Mahilig sa bag. Napakamura ng mga hikaws na, mga hikaws namin, mga, mga earrings namin. Sige, punta lang ako doon, kabayan. Pag may kailangan ka pa, ha, tawagin mo lang ako. I-assist kita.
A few moments later.
Salamat, kabayan. Thank you, kabayan. Balik kayo.